So yung mga bikers, dito pala tayo nag uh, ano nag uh, check-in sa Hotel Supreme. Ayan, bukas makikita nyo yung uh, loob ng kwarto. Ang uh, upa pala namin dyan ng uh, ano, hotel na yun ay one thousand nine hundred. one thousand nine hundred han? So one thousand nine hundred mga bikers. Bukas papakita ko sa inyo yung loob ng uh, Supreme uh, Hotel Supreme mga bikers. Ngayon abang na kami dahil uh, abang kami ng jeep dahil papunta tayo ng
Sana umaga para dito
uh, mamaya. Bukas na rin. May kasabay pala tayo sa kanila, sila ni Ma'am oh, sa Pas, taga Pasig, ah, Taytay Rizal. Yan. Hi ma'am. <laughs> Kasabay natin papunta ng uh, night market doon sa ano.
Pero maraming damit sa amin. <laughs> Kakain, more on kain lang.
<laughs> More in kain ito, may jeep oh. Ito ba yun? Magsaysay pwede ito eh. Maluwag.
Pwede mag-jeep ah.
Tara, pwede tayo jeep. Oh, dyan na lang, pwede na yan. Ah, hindi raw. Ah. Bukawkan. Ah?
Bukawkan, ma'am.
Ayan, Bukawkan.
Hindi, hindi yan.
Hindi yan. Bukawkan. Ito. Ah, Magsaysay, hindi pwede yan. Isa. Naumento talaga no para ano, bigyan niyang ano, pedestrian. So yun to, yung Bukawkan. Ah, uh, itong sakyan natin papunta doon sa may night market mga bikers. Saan tayo? Well, uh, mag-jeep lang tayo para medyo tipid-tipid. Okay, let's go. Dito sa kabila. Ah, sige, ako na doon. Ako na doon.
Ano ka na lang?
Ano pala? Dito na pala tayo mga bikers. Uh, yun, no? Up. Tawid na tayo.
Saan ba yun?
Sa night market. Saan bang night?
Pero,
Ah, yan ang night market. Ah, doon din tayo kanina, di ba? Yung sa, sa night market.
saan ba yun?
Saan bang night?
Pero,
Ah, yan ang night market. Ah, doon din tayo kanina, di ba? Yung sa...
ah, dito tayo sumakay.
Mamaya tayo, ano, gala muna tayo, tapos sa kakain.
Dito na tayo kakain ka eh.
Ah, doon na lang. Oh. Sige, sige. Tara, let's go. So yun mga bikers, dito tayo sa may uh, BURHAM uh, Night Market. Dito, dito, huwag yan. Eh, dito yan, oh. Di, dito yan. Huwag ganun, huwag dyan. Di na kalsada yan, eh. Tatawid mo na. Eh, di ito, no. Hindi naman pwede yan dyan, ano.
Kahit gabi pala dito, maraming ano no, marami pa rin tao dito kahit gabi. No? Daming tao pa rin eh. Oh. Sa lalo ng Andok's. <laughs> May Andok's. Tatawid tayo dyan sa kabila. Okay.
Saan yung night market?
Uh, tawid lang oh. Ah, mas uh, priority yung tawid kaysa sa sasakyan. Welcome Burnham Park mga bikers yan, no. Kita nyo kagad si Rizal bumungad sa atin. Rizal ba yan? Ha? Gandang ano, oh. Ah, may ano pa pa sila doon sa may ano, sa may malapit sa S M oh, yung press wheel. Oh, maganda. Maganda pala ito paggabi mga bikers, no. Yan oh.
Ayo.
Ah, maraming ano, maraming ilaw. Alas nuwebe pa daw. Ingat, ingat, ingat. Ito pala yung stage ng ano dito sa Burnham Park eh. Tapos meron silang uh, waterfall, ah, fountain. Nawala nga no. Baka may ano, may oras. No. Ha? Na na.
Mamaya pag may sound.
Ganda, ganda ng ano yun. Oo nga no. Ayos yun. Ang dami ng tao dito sa ano. Ito na ba 'yon? Ng ano? Ha? Ha?
Hinayaan mo sana.
Ito mga bilihan to, mga ano to.
Wala lang yung mga damit-damit lang yan.
Ah, mga damit-damit lang. Magkano kaya ang ano dyan? Oh. Dito na naman dami dito. Maraming na uh, tingnan. Dito ba o ano? Ay, meron pala akong ano. Tingnan natin. Yung sa susi ko ng ano doon. Tingnan natin. Ano na susi? Yung may ba ganun susian. Hanap pa tayo ng ano na susi. <laughs> Oo, kitchens yung parang ano siya. Wala, hanap tayo. Andito naman tayo eh. Mas maraming tao pala dito mga bikers pag gabi. Pag nag-night market ka dito, ang daming tao dito. Masarap kasi magagala-gala, lalo na ngayon mataglamig. Doon kami kanina, doon sa may parang pato ba yun? <laughs> Yung uh, ano, uh, floating dock mga bikers na ano. Doon kami galing kanina. Ngayon dito bumalik kami dito ulit sa mga ano, tinatawag nilang uh, night market. Yan, gagala-gala kami ni Missus Kasama ko si Madam Mapagtiis. Hanap-hanap tayo dito, ano may mabili dito. Yan ganyan. Songka yan, di ba? Oo, songka ito. Ganda yan eh.
Grabing tao dito, no? Marami pa rin kahit gabi, no? Talagang nag-iikot. Masarap kasi umikot kahit uh, gabi. Araw, pwede rin araw, di ba? Ano, saan tayo? Saan? Oh, pero yung ano. This is a ah, smoke free park yan. Smoke free free park daw mga bikers. Oh, dito tayo. Oh, wala madaan. <laughs> Yan, magkano yan?
Ah, two eighty po.
two eighty. Ito isa nito, isa nito.
Oh.
Ah, pwede oh. two hundred. Pwede ka na mag ano. two hundred tatlo. Ayan oh, assorted. three for uh, ano. Ganito, strawberry. Pwede na to. Oh. Pwede ito nan, pang ano, tanggal umay. Dito para may remembrance kayo mga kabay, pwede kayo kumuha dito yan oh. Ayan, Baguio, ano, um, free, di Baguio.
Ah.
So yun dito mga bagay, yung mga pananim nila na puno dito, halos karamihan, pine tree dito sa Ball, ano yan?
Hindi naman nakita eh. Burham Park.
BURHAM Park mga bikers. Uh, halos karamihan pine tree ang mga pananim dito. Magandang puno yan eh.